Ayan. Talagang magpipitas tayo ngayon ng ating ampalaya. Mga idol, maraming bunga oh. Tingnan nyo po. So pipiliin lang natin yung malaki. Kung pwede pwede na. Tulad nito. Ayan. Ayan. So ang iba medyo alanganin pa po ito. So kailangan natin piliin ng, tingnan nyo po idol oh. Ang ganda ng ating ampalaya mga idol oh. Ang kinis ng kutis. Kasing kutis ng ah, porselana. Ayan, di ba? Mga idol. Medyo maganda lang klase yung kunin natin yung malalaki. So alam natin magpili nito kung paano. Paano kalaki ang kunin. Kung saan pwede makuha. So kailangan alamin natin mga idol. Tulad nitong hindi natutubo. Ayan, hindi natutubo yan kahit maliit. Basta hindi natutubo ay tanggalin natin to. Ayan. Di ba? Di ba? So bali pantatlo pa po itong harvest natin. Pero nagkaroon na po itong medyo medyo marami ang ating pitas. Ayan. Yan mga idol. So nakakuha na po ako ng isang balde ngayon, oh. Tingnan nyo po. Diba? Nakita nyo po ang isang balde na yan. Di nga, hindi na nga, hindi pa nga nasangko tong isang luwang na to. Pero mayroon na po itong isang balde nga nakuha natin. So by the way, sigurado ay talagang humaharvest tayo ng ating pinagsikapan na ampalaya. Ito po, ang kinis talaga mga idol. Parang kasing kinis ng kutis ng ating mga kadalagahan dyan. Kung sinong maano yan, kursilana, nano. Ito po mga idol. So banti tayo. So punong-puno na po ito mga idol. Ah, pwede na po ito natin ihahatid. Ayan, tingnan nyo po kung gaano karami ang isang luwang. Hindi pa nga ito na na tapos.
Yan, ang dami oh. Isang luwang pa lang to. Hindi pa ano, tapos. Agkay. Oh, wow.
Ayan.
Ang kinis ng mga kutis ng ampalaya.
Kasing kunis ng kutis ko.
Kasing kinis ng kutis korsilana. Ayan, di ba? Mo babalik tayo mga idol dito. Isang linya na to. So marami pa yung natira pero talagang hindi na yun pwede kasi uh, by three days ago ay ulit tayo mag-harvest para yung medyo maliit pa hindi pwede yung kunin mga idol. So ang katamtaman ng kinukuha natin para hindi tayo malugi sa ating uh, harvesting. Ah, ah. Ah, nabubuso ako mga idol sa jackfruit na kinakain ko. Yun. Ayun. Diba? Saan ba yung nakita ko marami? Hindi makita yun. Tingnan nyo mga idol oh. Kung kayo ay mag-harvest ng ampalaya ay talagang titingnan nyo po. Ah, tulad nito nakatago oh. Parang iniiwan na. Ayan. Lalaki, himsog. At saka ang kinis ng kutis. Yan. Mga idol. Ah. Yan, pwede na to. So medyo maganda-ganda pa po yung ah, ating presyo ngayon kasi hindi pa hindi pa masyadong marami yung produkto ng ah, ampalaya natin kasi manipis-nipis pa ito mga idol. Ito ay kumapal na ay dumami talaga o mag-produce ng ah, karamihan ng bunga mga idol. Ayan. So ito po ating ampalaya uh, production. So simula pa lang to ito, idol, hindi pa marami. So makita nyo talaga kung dumami na to. Makita nyo ang rami ng pitas natin. So ito na po si Utol.
Ay, wow!
Sumaaw, nagtulong sa akin. Siya nagdadala ng balde.
Ay, wow! Dami-dami naman ampalaya.
Oh, marami nga. Ayun. Diba? So mas easy.
Dako na kaya.
Oo.
Hindi ko ginawa no.
Four days pa to. Na, langanin nyo idol oh. Ayan.
Pwede na Biyernes.
Oo. Ito.
Itong maganda oh, ang ganda oh, ng kinis ng kutis ng ating ampalaya nga
Ampalaya! Camera turn on.
inalagaan. Hayan, tingnan niyo mga idol oh. Di ba? Ah, the best talaga for market only ang kutis niya. Ang ganda. Ang ganda ng kutis at saka makita mo talaga ang ating uh, quality ng ating product production or produkto mga idol.
Oo, ang camera.
So tingnan nyo po idol, medyo manipis po to pero uh, magkaroon itong kapal ng uh, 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 dahon. Kapag kumapal nito, makita natin idol, uh, dumami ng ating harvest kasi dumami na yung uh, sanga niya or stem. Ah, okay. Shout out dyan sa mga lahat ng mga farmer dyan sa ating uh, ampalaya plant. Magandang tanghali. Parang tanghali na to mga idol, pero tuloy pa rin ang aming harvest. Okay. Diba? Diba oh? Kita nyo talaga ang kutis ng ating ampalaya nga bagong na harvestan. Oh, ang ganda oh. Laki pa. Ito, pwede na to.
Yan, pwede na yan.
Kailanganin yun.
Yan.
Ito.
Yan.
So, maganda talaga to pag kumapal kasi malilim. Hindi tayo makaramdam ng init dito. Okay.
Mag-harvest tayo mga idol. So, for today's video ay harvest tayo ng ampalaya.
Oh, yan. Ayan. Ayan to. Ang ganda ng ating ampalaya mga idol. Sinasabi ko sa inyo. Makinis ang kutis at saka ah, himsog. Tib tibsog. Tibsog. Tingnan nyo po mga idol, ang ating kagandahan ng ating ampalaya ngayon.
Timber ko lang ah.
Diba, dalawang balde na. Nakuha natin, dalawang balde na po ito. Ayan. Ayan, tanggol. Hi, ang dami niyang sitaw nyo ah. Ang tubig. Saan ang tubig?
Tubig puro. Balo na. Ay naman ganitong gunting din isad.
Dito, dala.
Bilin.
Gabi mo pagbalik. Di ka na rin ko tanaw dire.
Oo. Wow. Wow, sige, continue. Continue, continue ang pagpitas natin. Kahit tanghaling tanghali mga idol. Kasi pwede na yan.
Gamay man na.
Kasi ano yun, parang giri-giri na. Or gipak-gipak na talaga. Ito.
Continuous.
Continue, sige, continue mga idol. Samahan niyo po kami sa ating pag-harvest ngayon. Ang ating uh, beautiful ampalaya, di ba? Ayan. Ayan, pwede na po ito.
Ini.
Langanin pa po yun, mga idol. Ito yo.
Mahitad na oh, over over no.
Oversupply.
Ito yung ano ampalaya na over na sa growing. Kaya nagkakaroon ng bitak. Tamang laki lang to.
Ito. Okay. Doon tayo sa dulo, pabalik naman.
No.
So, ganun lang mga idol ang ating trabaho. Pagpipitas, yun oh.
Dali ara ba na? Dali na dag talia.
Gani.
Oh.
Kasi ang lamig ng panahon, palaging umuulan. Yan ang dahilan na ang bilis lumaki ng mga bunga.
Bunga ng mga bunga nga.
Bunga ng ating ampalaya mga idol. No. Medyo kasing liitan pa yun.
Grabe na, pinangakan gali mga gamit ya kamatis.
Wow, dami.
Dagko no.
Wow, tanggol.
Sadton Bernis dito kay dagko.
Dili kayo.
Yan na.
Grabe ang dagko ah.
May kagandahan. Talaga.
Martes siguro sina gama gama.
Mapay tayo makukuha.
Damo pa. Na grabe sa dako ah.
Agbulungan yan. Para lumaki.
Para di.
Yan. Tapos yung mag-harvest, bubulungan nyo na. Uh, lumaki kaagad.
Dili kayo dagko.
Para lumaki. You know?
Ta.
Ay, huwag ganyan.
Parang higanti mga idol. Di ba?
Ito, may taglay ng kalakihan, mga idol.
<laughs>
Ay, the best po.
Partner, hari-hari.
Sa malaking tiyan.
Wow! Wow!
Ito, pwede na to.
Ganda pala yung mga ampalaya nyo dito ah.
Hari-hari.
Sobrang himsog. So, ang init pa dito idol kasi hindi pa to na hindi, hindi, Ben. Ben.
Ini oh.
Pwede na.
Hindi pa to kumapal.
Pwede na.
Pwede na na.
Hindi pa kumapal ang damo. Kaya ang init dito.
Dami.
Yummy, yummy. Yummy. So, dudublihin natin nung pitas natin noon. Sa ngayon.
Magdala to konting ba doa. Doa balde.
Mm.
Duha gyud na balde.
Ben.
Hmm.
Para di kayo.
Aw, wow!
Ulit. Diba?